Mga paps, hanap nyo ba ay murang mga gamit na second hand? Baka meron yan sa Divisoria kung saan bagsak presyo na nga ang bentahan. Pwede mo patawaran para bigyan ng mukha ang balita. Mobile Journal Patrick Laqui.
Kung naghahanap ka ng sobrang murang abubot, tara ulit dito sa Divisoria. Kung bagsak presyo ang usapan, hindi talaga papatalo ang Divisoria. Dito sa Carmen Planas Street, malapit sa mga bilihan ng gulay at prutas, nakalatag ang iba't ibang produkto. Gaya nitong mga salamin na ito na nasa 20 pesos isa. Mga tsinelas na tig 10 piso. Ganun din ang presyo ng mga laruan, pati ang mga kubyertos, charger, power bank at mga relo. Naglalaro lang sa 20 to 100 pesos ang isa. Pwede pa tumawad. Hindi naman mawawala ang mga electronics, gaya ng cellphone na nasa 40 to 100 pesos ang isa. Ang mura, di ba? Pero gumagana po yan. Pero dito kayo mas magugulat. May camcorder at film camera din. Sa mall o sa online shopping, nasa 1,000 to 500 pesos ang isa. Dito, 200 pesos lang. Di man 100% gumagana, onting ayos lang, pwede na. Ayon sa mga nagtitinda, surplus ng mga ibang tao o tindahan ang nabibilan nila dito. Madalas daw nila itong makuha ng sobrang mura. Kung swerte, libre. Gaya ni Oyet na nagbebenta ng mga relo at wallet na ito. Nakuha niya ng gumagana pa at ng libre. Kaya kahit magkano niya ibenta, may kita siya. Mas dumog pa raw ang mga nakalatag dito kapag hindi umuulan. Pero kahit ngayon mainit, matumal pa rin daw.
Kasi may mga dumating na maganda, na tawag namin panlaban talaga. Hanggang ngay panlaban. Eh, benta mo lang dalawang yan, eh, makakaraos na yung panghapunan.
Kaya daw mahigpit ang kompetisyon dito. Sabi naman ni Aling Riza, madalas customer na daw ang nagdidikta ng presyo. No choice sila dahil kapag hindi raw nila sinunod, hindi ito bibili. Pero kapag naka-jackpot daw sila ng isang item, jackpot din ang kita.
Sana nga hindi matumal. Pag hindi matumal, sobra-sobra pa.
Jackpot naman talaga dito sa Burautan si Aling Riza. Sa tagal na niya kasi nagbebenta dito, napagtapos niya ng college ang apat niyang anak.
Kung alam nyo lang, diyan ako nakapagpapatapos ng apat na anak. Anim ang anak ko, eto lang hanap buhay ko.
Kaya naman si Julius, dito na namili ng mga keychain at screws na ginawa na niyang hikaw. Ang dahilan, syempre.
Mura po kasi. Yun. So makakatipid ka unlike sa iba, bibili ka sa mall.
Mura man ang mga benta rito, patunay ito na ang gamit na walang kwenta, ginto sa mata ng iba. Mobile Journal Patrick Laqui po. Hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.